Alam mo ba na ang bituka ng manok ang pangalawa sa pinakadelikadong dapuan ng impeksyon? Kaya napakahalaga na laging malusog ang bituka para sa mabilis na paglaki, mataas na egg production, at matibay na resistensya. Dito pumapasok ang lakas ng probiotics at prebiotics. Ang probiotics ay nagdadala ng live good bacteria na pumapatay sa bad bacteria, nagpapalakas ng gut lining, at pumipigil ng pagtatae. Ang prebiotics naman ay ang pagkain ng good bacteria para dumami sila. Mas gumanda ang digestion, mas mataas ang nutrient absorption, at mas malakas ang immune system. Kapag sabay na ibinigay ang probiotics at prebiotics, mas mabilis ma-restore ang healthy gut balance. Mas mababa ang stress, mas maganda ang performance, at mas protektado ang manok laban sa common intestinal infections. Para makuha ang complete benefits na ito, maraming poultry farmers ang gumagamit ng pinagsamang probiotics at prebiotics na nasa Progastro Gold at Progastro Plus, ang high-potency probiotic at prebiotic solutions para sa tunay na robust gut health.